Ay, grabe. Tum tumutunog.
Kamayin na yan.
Kamay mo na, idol. <laughs>
Kamayin na yan. <laughs>
Grabe, oh.
Para mas pagka
Hindi lang patay.
Ah, nagbabak, nagbabaklip.
ganyan kalaki, no? <laughs>
Nagbabaklip, idol, oh. Oh, laki, idol. <laughs> Eh, kumakain, idol. Patapusin mo na kumain, idol.
Ano yung anong kinakain niya?
Kapuno na.
Nag, hmm, nagkahapunan, idol.
Ah, ginuya na niya.
Ay, uy, uy.
Kaya, ala. Ang katapak. Di pa abot ng, ay, talian kaya natin to.
Ha?
Talian natin.
Patay mo, idol.
Yung ba- basket mo, di. Gaya.
Madali ka ba tali dyan?
Oh, meron dito.
Grabe, laki niya, no?
Laki niyan, idol.
Jackpot tayo.
Mama, oh, jackpot talaga, idol. Ay, grabe, pulang-pula, idol.
Ay!
Tapang talaga pag ano.
Tapang, oh.
Ay, grabe. Tum tumutunog.
Kamayin na yan.
Kamay mo na, idol. <laughs>
Kamayin na yan.
Oh?
<laughs> Kamayin na yan. <laughs> Grabe, ang laki.
Laki, idol. Laka. Laka.
Ingat, idol, ingat, ingat.
Ingat, idol, ha.
Ay, grabe, pulang-pula yan, oh.
Ingat, idol. Hmm. Ingat, idol. Ingat, ingat.
Lami kaayo. Sulit na sulit ang ating, ano, alimangors.
Ingat ka, idol.
Ang laki ng sipit. Sipit pa lang.
<laughs> Tinasipit na lang ulam na.
Ay, laki, idol.
Hmm.
Grabe, oh.
Ang lakas.
Lasa.
Bukang-buka, idol.
<laughs> Swerte.
Bukang-buka, idol, yung ano nyo, yung sipit, oh.
Ang lakas ah.
Oh.
Ang lakas.
<laughs> Grabe, oh.
Ah!
Nanginginain lang sa gilid dyan, oh, idol.
Grabe, ngayon lang ako nakahuli ganito kalaki.
Ay, grabe, laki.
Laki, idol. Talian mo, talian mo.
Ah, may tali.
Aba.
Kompleto.
Kompleto serkados yan.
Hinung hinunggot na ang kanyang sinturon.
Hmm.
Hinugot na sa sinturonan.
Hmm.
Mas
Madulas. <laughs> Baka ma idol, baka makawala yan dyan, ha.
Hmm, tinan mo, galit na galit.
Ayan na.
Ayun na.
Grabe sumipit talaga, oh.
Hmm, yan na, ala na. Hmm. Ade.
Pakawalan yan.
Oh.
Grabe sumipit.
Ay, mga idol. Ay, ano, ay, grabe.
Sinisipit niya yung ano.
<laughs> Laki.
Sinisipit niya yung... <laughs> Uy, ayaw.
<laughs> Lumalaban na, lumalaban na. Huwag ka lumaban.
Lumalaban na. Pero pag natalian niya, walang laban niya na, idol.
Parang ang haba nito. Okay na ito.
Grabe, oh. Sulit na sulit.
Sulit naman, idol, sulit, idol.
Oh, ginagalit na galit. Oh.
Oh.
Kinagat niya yung ano.
Ang laki. Yan o, tatalian na mga idol.
Laki mga lodi.
Tatalian na.
Tatalian ng mga lodi. Oh.
Laki nito. Grabe.
Hmm. <laughs>
fourteen live viewers na tayo. Yan.
Saan ba?
Grabe. Ano, idol? Ma, ano, idol? Mahirap, idol?
Laki kasi idol.
Ha?
Ang laki, sobra.
Malakas? Ayan ba yung bigay mo sa akin, idol?
Oh, idol.
<laughs> Grabe. Kanina mga idol, nag, nag, nag ano tayo? Kasi pababa na yung tubig mga idol.
Sakto nga yung ano.
Pababa na yung tubig idol. Yan kay Ma'am Gracia mo. Nag-send po siya ng fifty stars. Maraming maraming salamat Ma'am Gracia mo.
Wow!
Yan po, idol.
Ala na. Talaga namang huling-huli na mga idol.
Oh, idol, pakita mo, idol, pakita mo. Pakita mo, idol.
Huling-huli na.
Tingnan nyo naman, sipit pa lang oh.
Oh.
Sipit pa lang.
Agoy! <laughs>
Ganda ng ano natin. Nilabas na ng maraming tali. Naglabas na ng tali.
Kasi nakahuli tayo.
Yan si Ma'am, uh, kay I'm watching from U S A kay Ma'am Chelen Sakayan. Ayan.
Dahan-dahan, madulas.
Dahan lang, dahan lang.
Ay, ya, kakulog ko.
Ha? Saan? Pwede, teka lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ala, laki niyan. Laki din yan.
Wait lang, wait lang. Madulas.
Ang laki din yan, idol.
Ay!
Ah, grabe!
Ay, nakalublob.
Kalublob naman sana.
Nakalublob, idol, nakalublob, idol.
Kumakain din, idol. Kumakain din.
Ah, kumakain din, idol, kumakain din.
Magkadikit sila.
Magkadikit.
Kumakain, oh.
Magkapit bahay, mga idol.
Parehas ang laki no.
<laughs> Grabe, oh.
Alin mo.
Para mas malaki na, idol, ah.
Kitang-kita niyo, idol?
Ah, mas malaki to.
Para mas malaki yan.
Hmm.
Grabe.
Oh.
Mamaya malalaman natin yan pag pagtabi mo.
Dapat pasipit ka muna, Idol Lems. Ay, hindi, hindi pwede. <laughs> Si Idol Efriends na lang. Patay ata, patay? Di ba gumagalaw, patay.
Hindi,
Ah,
Hindi gumagalaw, ah.
gumagalaw.
patay.
Ayun, gumagalaw.
Hindi gumagalaw, ah.
Ha?
Ayun oh, yung mata niya oh.
Gumagalaw ba?
Ayun oh.
Hawakan mo raw, idol.
Tulog to. Pag ganito,
<laughs>
Dan share, kuya.
tulog yan.
Kay Leira Sayer.
Tulog yan. Tulog yan.
Natutulog, idol. Natutulog.
Tulog yan.
Parang hindi gumagalaw, idol.
Galawin mo, idol. Galawin mo.
Tulog yan nga idol. Pag ganito, tulog. Nagpapahinga ba? Tingnan mo. Oh.
Patay?
Ang patay. Hmm.
Ah!
Ah, buhay! Buhay, idol!
<laughs> Mapagpang, mapagpanggap na alimango to ah.
Nagpap nagpapanggap, idol. Oh, ayan na.
Papanggap na ano ah.
Bumuka na sipit. <laughs>
<laughs> Yan, oh.
Tulog yan. Pag ganito, tulog.
Oh, loko, loko.
Allah, kung hinawakan mo, idol. Grabe, oh.
Oh.
Galit na, nagalit na galit.
Hala ko.
Tulog yan. Pag ganyan. Yan, nagising na.
Ginising mo, idol. Nagagalit na. Para mas malaki yan, idol.
Oh.
Ay, grabe. Ang laki niya, no?
Oh.
Siya sipit to.
Ay, grabe.
Mas malaki yan, idol. Mas malaki dun sa isa.
Ay, sus. Dan, uh, good evening din. The, mula kay Ma'am Josephine Badiles.
Ayan na, kinamay na. Kinamay na, mga idol.
Kinamay na, idol. Kinamay na.
Ayan na.
Hala, ano?
Ayan, magabaklip.
Hindi ako
<laughs>
<laughs>
sanay mag ano eh. Mag...
Backstroke, ah, backstroke. Hmm. Babaklip, idol.
Yun. Ah, dali na.
Hmm.
Dali na. Ang lakas talaga yan. Ang lakas yung ganyan kalaki, oh.
Mm-hmm. Hmm. Noel Dinsay, pakagat.
Ang lapad ng likod, idol.
Saglit ang hinlalaki mo, ulod. Saglit lang naman. <laughs>
<laughs> Saglit.
Eh, laki-laki niyan eh.
Pag kumapit yan, idol, hindi na bibitaw. <laughs>
Eh, ayokong laki-laki niyan, idol.
Oh, oh.
Mas mas nakakatakot pag ganito.
Grabe, oh.
Pag yung mga dinudukot ko sa putik, okay lang, di ko nakikita eh.
Hmm. Pag yan, nagbabak,
Pero pag ganito, kabahan ka.
Pagka ganyan kalaki, no?
nagbabaklip.
<laughs>
Nagbabaklip, idol. Oh. Oh.
Grabe, oh.
Hmm. Tapang. Oh. Ay.
Ayaw pahawak sa likod, ano? Ayaw pahawak sa likod.
Ulom. Marte, idol. Masilan yan, idol. Masilan.
Masilan, ayaw.
Oh, ayaw pa ako, idol. Masilan.
Baka kapapamasahin yan, idol, eh.
Oh.
Masakit ang likod.
Grabe. Oh, oh.
Grabe, oh.
Oh.
Yun.
Hmm.
Baklip.
Wow, sana matikman ko din ang mahuli nyo. Kaya idol, Jacob.
Ay, grabe sa laki. Idol, may tubig dyan ako. Ako wala.
Oh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Oh, idol.
Grabe siya, laki.
Toy. <laughs>
他们有洞啊，都在旁边。
Grabe oh.
Laki.
Oh. Share down mga idol kay Jacob T V.
Laki.
Salamat, idol, salamat. Focus sa goal, idol. Baka masipit.
Ang bigat oh.
<laughs> Ano, malaban, idol? Oh, ano?
Grabe sa laki niya no.
Kinagat pa niya yung ugat.
Ala, di bibitaw yan, idol.
Ayaw bumitaw.
Di yan bibitaw, idol.
Ayaw talaga bumitaw.
Oh. Kaya mga idol, pa-share po ang ating live, idol, para mas dumami tayong manood kay
Yan.
Yan na, yan na, bumitaw na idol.
Idol Efriends.
Yan na.
Bumitaw na, matatalian ka rin. Matatalian ka rin.
Hello.
Oh!
Uy, grabe naman oh.
Oy!
Grabe.
<laughs> Sipit pa lang ulam na.
Sipit pa lang, idol.
Napakalaki.
Oh!
Yung una, sa akin, yung kay B J. <laughs> Wala sa'yo, idol, wala sa'yo.
Wala sa'yo.
Kawawa naman ako.
Dalawa na kami, idol. Meron na kami. <laughs>
<laughs> Sipit pa lang ulam na, sobrang laki, mga idol.
Oh. Sipit pa lang oh.
Oh.
Ang laki.
Hmm.
Kinabahan ako bigla dito ah.
Oh, grabe naman yan.
Laki yan, oh.
Nga, natatalian na.
Hmm.
Yan lang pagtatali niya.
Ang tigas talian ito.
Oh. Ah, lumaban, idol, lumalaban, idol.
Wala, laban.
Lumalaban, idol. Oh. Ay, grabe. Ay, laki ng sipit, idol. Ang laki ng sipit. Sipit pa lang, ulam na. Ang sabi ni ma'am.
<laughs> Umimekos-mekos na mga insan.
Mekos, mekos na yan, mga lodi. Ay, mga insan. Mga insan. Try mga idol.
Ayaw ko.
<laughs>
<laughs> Ayaw ko.
Hmm.
Ayaw cool.
Ayaw ko.
Sag, sag, saglit lang naman daw, saglit lang.
Ayaw cool.
<laughs>
<laughs>
Okay na yung dinudukot ko sa putikan. Di ko nakikita. Pag ganito, mahirapan ako. Naka, nakakatakot.
Takot ba? Laki oh. Grabe, Lods. Swerte naman, Lods. Swerte mo yung gabi, idol. Kaya, kanina pinag-usapan lang natin alimango. Kanina, ayun, nagtamp na yan, nagtatamban tayo.
Ngayon na.
Nagkatapos namin magtamban mga idol, pero pagkatapos namin mag, ano, magtamban pa kami uli. <laughs> Ubusin namin tamban para hindi naman makahuli sila po. <laughs>
Grabe.
Dalawa oh.
Ah, sabi sa'yo, idol, mas malaki.
Oh, idol. Uy!
Sinasabi ko sa'yo, idol, mas malaki yung isa eh. Mas
Grabe, uy.
Alin ang mas malaki?
malaki yung pangalawa eh. Yung pangalawa, idol.
Ito.
Laki niya no, tignan mo.
Oh.
Oh.
Hmm?
Lapit.